Naisip mo na ba ang isang sandali na kayang baguhin ang lahat sa iyong buhay? Isipin mo ang isang lihim na ritual, ipinahayag mismo ni Baba Vanga, na kilala sa pagbubukas ng pintuan ng kayamanan, pag-ibig, at walang katapusang biyaya. Ang mga Pilipino ay matagal nang naniniwala sa mga palatandaan, at ito ay napakalakas upang baliwalain. Sa eksaktong oras na labing isa oras labing isa minuto, nagbubukas ang uniberso ng isang nakatagong portal, yaong mga kikilos ng may pananampalataya ay tatanggap ng mga himalang lampas sa imahinasyon. Hindi lang ito basta kwento, ito ang pagkakataong matagal mo nang hinihintay. Huwag mong palampasin, maaari nang magsimula ang iyong kapalaran ngayong gabi. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mga Pilipino ay nagtitiwala sa kapangyarihan ng mga ritual, panalangin, at mga puwersang hindi nakikita na gumagabay sa ating buhay. Naniniwala tayo na kapag nagpadala ang uniberso ng isang palatandaan, maaaring sa pamamagitan ng panaginip, numero, o biglaang damdamin sa puso, ito ay may dalang mensaheng nakalaan para sa atin. Si Baba Vanga, ang bulag na mistikong ang mga pangitain ay gumulat sa mundo, ay nag-iwan ng mga ritual na sinasabing nagbukas ng pintuan ng kasaganaan at kagalingan. At ngayon, isa sa mga ritual na iyon ay dumarating sa iyo. Hindi ito aksidente. Kung naririnig mo ito ngayon, ibig sabihin pinili ng uniberso na ilagay ang kaalamang ito sa iyong landas. Sa labing isa oras labing isa minuto, isang mahiwagang oras ng pagkakatugma, nagbubukas ang pinto sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Kung handa ka, ito na maaaring maging susi sa kayamanan, pag-ibig, at mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Nasa iyo ang pagpili, balewalain ito, o yakapin ang iyong kapalaran. Sino si Baba Vanga at bakit nakikinig ang mga Pilipino sa mga propeta? Si Baba Vanga ay hindi isang ordinaryong babae. Ipinanganak noong isang libo siyam na daan at labing isa sa isang maliit na baryo sa Bulgaria, nawala ang kanyang paningin sa murang edad matapos ang isang malakas na bagyo. Ngunit maraming naniniwala na sa pagkawala ng kanyang paningin, nabuksan ang mas malalim na biyaya, ang kakayahang makita ang hinaharap at magsalita tungkol sa mga pangyayari bago pa man ito maganap. Sa loob ng maraming dekada, naglakbay ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo upang magpunta sa kanyang payak na tahanan, naghahanap ng gabay tungkol sa kanilang buhay, pamilya, at maging sa kapalaran ng mga bansa. Tinawag siyang Nostradamus ng Balkans dahil marami sa kanyang mga hula ang nagkatotoo. Ang kapangyarihan ng kanyang kwento ay hindi lamang dahil sa kanyang kakayahang makita ang hinaharap, kundi dahil sa paraan ng kanyang pananalita tungkol sa sangkatauhan. Hindi niya hinangad ang kasikatan o kayamanan. Namuhay siya ng simple, ngunit ang kanyang mga salita ay may bigat na nakayanig sa mga gobyerno, nakahipo ng puso, at gumising sa mga naghahanap ng espiritual na liwanag. Kahit matapos ang kanyang pagpanaw noong isang libo, siyam na daan at siyamnapu't anim, patuloy na pinag-aralan, binabanggit, at pinaniniwalaan ang kanyang mga propesya.
Para sa mga Pilipino, malapit sa ating puso ang kanyang presensya. Sa ating kultura, lagi nating pinararangalan ang mga tinig ng mga propeta, manggagamot, at mga may bisyon. Naniniwala tayo sa mga manghuhula, sa mga bulong ng panaginip, at sa gabay ng matatanda na nakakakita ng higit pa sa ordinaryo. Kaya kapag may tulad ni Baba Vanga na nagsasalita, nakikinig ang ating puso. Batid natin na pumipili ang uniberso ng mga kaluluwang itinalaga upang magdala ng mga mensahe, at isa siya sa kanila. Marami sa kanyang mga hula ay nagsalita tungkol sa pagbabagong daranasin ng mundo, ang pag-angat at pagbagsak ng mga ekonomiya, mga sakunang likas, at maging ang mga panahon na sasalubungin ng sangkatauhan ang matitinding pagsubok. Ngunit kasabay nito ay mga bagong pagpapala. Ang mga pagpapalang ito ang malalim na umaalingawngaw sa puso ng mga Pilipino sapagkat likas sa atin ang pag-asa. Sa gitna ng hirap, naghahanap tayo ng liwanag. Sa oras ng pagdurusa, mahigpit tayong kumakapit sa pananampalataya. Kaya naman kapag si Baba Vanga ay nagsasalita tungkol sa mga ritual, numero, at mahiwagang oras tulad ng labing isa oras labing isa minuto, hindi natin ito nakikita bilang pamahiin lamang, kundi bilang panawagan upang iayon ang ating sarili sa uniberso. Isa itong paalala na ang kapalaran ay hindi basta-basta, tugon ito sa pananampalataya, pagkilos, at layunin. Tulad ng paglalagay ng kandila ng mga Pilipino sa gitna ng bagyo, pagdarasal bago bumiyahe, o paniniwala sa pamahiin na nag-ugnay sa atin sa proteksyon at swerte, ang ritual na ito ay may dalang parehong enerhiya, ngunit may pangakong mas dakila. Ito ang dahilan kung bakit milyon-milyon pa rin ang naniniwala. Ito ang dahilan kung bakit, sa araw na ito, nakarating sa iyo ang kanyang mensahe. Ang mga salita ni Baba Vanga ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan, sila ay buhay, naghihintay na iyong yakapin. Ang kahulugan ng labing isa oras labing isa minuto rituals sa paniniwalang Pilipino. Sa lahat ng mga numero na lumilitaw sa ating araw-araw na buhay, ang labing isa oras labing isa minuto ay may dalang kakaibang hiwaga. Para sa maraming Pilipino, ang makita ang numerong ito sa orasan, sa resibo, o maging sa mga panaginip ay tila isang sagradong hudyat. May ilan na bumubulong ng kanilang kahilingan sa mismong sandali na makita nila ito, naniniwalang nakikinig ang uniberso. Ang iba naman ay itinuturing itong tahimik na paalala na malapit lamang ang kanilang mga anghel na tagapagbantay o mga ninuno, gumagabay sa kanila tungo sa tamang landas. Ngunit bakit nga ba napakalakas ng enerhiya ng labing isa oras labing isa minuto? Sa iba't ibang espiritual na tradisyon sa buong mundo, ang mga umuulit na numero, lalo na iyong bumubuo ng ganap na simetrya, ay itinuturing na tanda ng pagkakatugma. Kapag nakikita mo ang labing isa oras labing isa minuto, para bang naglapat ang pisikal na mundo at espiritual na mundo, lumilikha ng pintuang kung saan mas mabilis na makakaraan ang iyong mga panalangin. Para itong tulay, kung saan naririnig ng mga puwersang lampas sa ating pangunawa ang iyong mga hangarin. Sa kulturang Pilipino, ang mga numero at oras ay palaging may kahulugan.
Isipin kung paanong pinipili ng mabuti ng mga pamilya ang araw ng kasal, o kung paanong binababalaan ng matatanda na huwag bumiyahe sa ilang oras ng gabi. Isipin kung paano natin minamarkahan ang mga swerte na numero sa loto, o kung paano tayo nagsisindi ng kandila sa hating gabi upang palakasin ang ating panalangin. Lahat ng mga tradisyong ito ay tumutukoy sa isang katotohanan, naniniwala tayo na ang timing ay hindi basta aksidente. May mga sandaling mas malakas ang enerhiya ng uniberso, at isa na rito ang labing isa oras labing isa minuto. Para kay Baba Vanga, ang labing isa oras labing isa minuto ay hindi simpleng oras sa orasan, ito ay isang C-code ng manifestasyon. Nagsalita siya tungkol sa mga sandali kung kailan numinipis ang harang sa pagitan ng mga mundo, at maaaring abutin ng tao ang kanyang intensyon at masagot ito. Isipin mong bumubukas ang isang lihim na tarangkahan ng uniberso, ngunit sa ilang segundo lamang. Ang mga handa, gising, at puno ng pananampalataya ay maaaring makapasok sa tarangkahang iyon at angkinin ang mga biyayang naghihintay. Malalim ang pagkakaugnay ng mga Pilipino dito, sapagkat tayo ay isang lahi ng pananampalataya at katatagan. Alam natin kung ano ang ibig sabihin ng kumapit sa pag-asa kahit sa oras ng kagipitan. Para sa atin, ang labing isa oras labing isa minuto ay higit pa sa mga numero, ito ay isang pangako. Isang pangako na ang mga hirap na nararanasan ngayon ay maaaring magbunga ng mga biyaya bukas, kung tayo ay nakaayon sa panalangin at pagkilos. Kaya kapag tumama ang orasan sa labing isa oras labing isa minuto, hindi lang ito basta pag-asa, ito ay pag-angkin. Ito ay pagtayo sa harap ng uniberso at pagsasabing, handa ako. Karapat-dapat ako. Naniniwala ako. At kapag ginawa mo ito, nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Iyon ang sandali kung kailan nagiging milagro ang mga ritual. Step-by-step ritual. Ngayong alam na natin kung bakit makapangyarihan ang labing isa oras labing isa minuto, oras na upang pasukin mismo ang ritual. Tandaan, hindi ito tungkol sa komplikadong seremonya o bihirang gamit. Alam ng mga Pilipino na ang pinakasimpleng bagay, kapag sinamahan ng dalisay na pananampalataya, ay maaaring lumikha ng pinakadakilang himala. Ang pinakamahalaga ay ang iyong intensyon, ang iyong paniniwala, at ang enerhiyang iyong inilalabas sa uniberso. Mga kagamitan na kailangan mo. Isang puting kandila sa gisag ng kalinisan, liwanag, at espiritual na kaliwanagan. Isang baso ng tubig upang sumipsip ng negatibong enerhiya at kumatawan sa paglilinis. Isang barya, simbolo ng yaman at daloy ng kasaganaan. Isang maliit na papel at panulat para isulat ang iyong hiling, intensyon, o panalangin. Optional, insenso o essential oil para linisin ang paligid, ngunit hindi ito kinakailangan. Paghahanda sa iyong sarili at lugar. Bago magsimula, pumili ng tahimik na lugar kung saan hindi ka maabala. Karaniwan, ginagawa ito ng mga Pilipino sa kanilang silid-tulugan o malapit sa altar.
Siguraduhin na payapa ang espasyo. Maaari kang magdasal ng maikli o bigkasin ang Ama Namin upang anyayahan ang banal na proteksyon. Hugasan ang iyong mga kamay bago magsimula, simbolo ito ng paglilinis, pisikal man o espiritual. Tamang oras. Dapat magsimula ang ritual eksaktong alas negatibo labing isa, labing isa ng gabi. Ito ang sagradong sandali kung kailan bukas ang portal. Umupo sa komportableng posisyon, ilagay sa harap mo ang kandila, ang baso ng tubig, at ang barya. Ihanda rin ang papel at panulat. Hakbang isa, sindihan ang kandila. Habang sinisindihan ang puting kandila, ibulong. Tinatawag ko ang liwanag upang gabayan ako. Pinalalaya ko ang dilim at tinatanggap ang mga biyaya. Ang apoy na ito ay kumakatawan sa apoy ng iyong kapalaran. Pagmasdan itong mabuti at isipin na sinusunog nito ang lahat ng iyong alinlangan, takot, at hadlang sa iyong buhay. Hakbang dalawa, ilagay ang barya sa tabing ng kandila. Hawakan ang barya sa iyong mga kamay sa loob ng ilang segundo. Damhin ang bigat nito at isiping dumadami ito bilang kasaganaan. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga barya ay hindi lamang pera, sila ay simbolo ng pag-ikot ng biyaya mula sa isang kamay patungo sa iba. Ilagay ito sa tabi ng kandila at sabihin, habang kumikislap ang baryang ito, gayon din kikislap ang aking kapalaran. Hakbang tatlo, isulat ang iyong intensyon. Sa papel, isulat ang isang malinaw na kahilingan o panalangin. Maging tiyak, ngunit mula sa puso. Halimbawa, tinatanggap ko ang kalayaan sa pinansyal, o hinihiling ko ang kagalingan at kapayapaan ng aking pamilya. Huwag magsulat mula sa kasakiman o galit. Sumulat ng may pasasalamat at pananampalataya. Hakbang apat, hawakan ang papel at banggitin ang iyong afirmasyon. Hawakan ang papel gamit ang dalawang kamay at ipikit ang iyong mga mata. Ibulong ang iyong kahilingan ng tatlong beses. Damhin na ang mga salita ay lumalabas mula sa iyong labi patungo sa universo. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa kapangyarihan ng salita, ang ating binibigkas ay may buhay. Ito ang sandali upang magsalita ng may matibay na paniniwala. Hakbang lima, gamitin ang baso ng tubig. Kunin ang baso ng tubig at ilapit ito sandali sa iyong noo. Isiping sinisipsip nito ang lahat ng negatibong enerhiya sa paligid mo, inggit, sumpa, alinlangan, at takot. Pagkatapos, ibalik ito sa tabi ng kandila. Pagsapit ng umaga, ang tubig na ito ay nakalikom na ng mga hindi kanais-nais na enerhiya. Dapat mo itong itapon sa labas o ibuhos sa lupa, malayo sa iyong tahanan. Hakbang anim, iselyo ang ritual. Tiklupin ang papel na may hiling at ilagay ang barya sa ibabaw nito. Iwan ang dalawa sa tabi ng kandila hanggang sa kusa itong maubos. Kung hindi mo kayang maghintay, patayin ang kandila ng may paggalang at ibulong.
Nagtitiwala ako sa uniberso at pinapakawalan ko ang aking panalangin ng may pananampalataya. Itago ang barya sa iyong pitaka bilang anting-anting. Ilagay naman ang nakatiklop na papel sa isang ligtas na lugar hanggang sa magkatotoo ang iyong kahilingan. Paalala! Ang ritual na ito ay hindi mahika, ito ay isang espiritual na pag-ayon. Marami ang nagsabi na nakadama sila ng biglang kapayapaan pagkatapos gawin ito, na sinundan ng mga hindi inaasahang oportunidad, alok sa trabaho, perang natagpuan, pagkakasundo sa mahal sa buhay, o biglaang paggaling. Ang susi ay pananampalataya. Kapag ginawa mo ito ng may pusong puno ng tiwala, hindi maaaring hindi tumugon ang uniberso. Mga babala, dapat at hindi dapat gawin. Bawat makapangyarihang ritual ay may kaakibat na responsibilidad. Madalas ipaalala ni Baba Vanga na ang mga biyaya ay dumadaloy lamang sa mga taong gumagamit nito ng may dalisay na intensyon. Sa kulturang Pilipino, mayroon tayong kasabihang, kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Kung magtatanim ka ng kasakiman, galit, o inggit, hindi magiging matamis ang bunga. Kaya bago isagawa ang labing isa oras labing isa minuto na ritual, dapat mong ihanda ang iyong puso. Mga dapat gawin. Gawin ang ritual ng may payapang diwa. Kung puno ng galit o takot ang iyong isip, maglaan ng ilang sandali upang huminga ng malalim at magdasal. Ang pusong payapa ay humihikayat ng payapang biyaya. Ipahayag ang pasasalamat. Lagi mong pasalamatan ang uniberso, ang Diyos, o ang iyong mga anghel na tagapagbantay bago at matapos ang ritual. Ang pasasalamat ang magnetong humihila ng mas marami pang kasaganaan. Maniwala ng buo. Ang kalahating paniniwala ay nagdudulot ng kalahating resulta. Alam ng mga Pilipino ang katotohanang ito, ang paniniwala ang gatong na nagpapakilos sa panalangin. Banggitin ang iyong hiling na parang ito'y totoo na. Panatilihin ang kabanalan ng ritual. Maaaring ibahagi ang kwento ng biyaya kalaunan, ngunit ang mismong pagsasagawa ay dapat manatiling pribado at sagrado. Mas malakas ang enerhiya kapag ito'y protektado. Mga hindi dapat gawin. Huwag gamitin ang ritual upang saktan ang iba. Kung paghihiganti, sumpa, o pagkawasak ang iyong hangarin, babalik sa iyo ng tatlong ulit ang enerhiya. Hindi binabasbasan ng uniberso ang kalupitan. Huwag ipagyabang ang iyong ritual. May mga tatawa, may mga maiinggit. Parehong reaksyon ay nagpapahina ng enerhiya ng iyong intensyon. Ang katahimikan ng iyong kalasag. Huwag ulit-ulitin gabi-gabi ang ritual. Hindi ito tungkol sa pamimilit sa uniberso. Ito'y tungkol sa tiwala. Gawin ito ng may pananampalataya, pagkatapos ay pakawalan ang iyong kahilingan. Ang sobrang pag-ulit ay tanda ng pagdududa. Huwag iwanang nakasindi ang kandila. Ang apoy ay sagrado ngunit dapat igalang. Kung kailangan mong umalis, patayin ito ng may paggalang at ibulong ang iyong panalangin ng pagpapakawala.
Mga karagdagang babala. Maging malinaw sa iyong hiling. Kung humihiling ka ng ti kayamanan, ngunit sa puso mo ay tumutukoy ito sa pagsusugal o mapanganib na paraan, maaaring maging aral sa halip na gantimpala ang dumating. Maging tapat sa iyong sarili. Iwasan ang alak o mabibigat na distraksyon bago ang ritual. Nakakaulap ito ng enerhiya at nagpapababa ng iyong vibration. Mas malakas ang koneksyon ng malinaw na isipan sa banal. Protektahan ang iyong espasyo matapos ang ritual. May ilang Pilipino na nagwiwisik ng asin sa pintuan o nagdarasal ng Ama Namin pagkatapos. Tinitiyak nito na walang negatibong espiritu ang hahadlang sa iyong biyaya. Ang kapangyarihan ng ritual na ito ay hindi nakasalalay sa mga bagay na ginagamit mo, kundi sa kadalisayan ng iyong puso. Tandaan, ang mga biyayang hatid ng gabay ni Baba Vanga ay nilikha upang mag-angat, hindi upang manira. Gawin ito ng may pananampalataya, protektahan ito ng pasasalamat, at pagmasdan kung paano tutugon ang universo. Mga palatandaan at pagkakatugma pagkatapos ng ritual. Pagkatapos mong isagawa ang ritual, nagsisimula ng tumugon ang universo sa tahimik ngunit makapangyarihang paraan. Hindi palaging malakas o lantad ang mga tugon na ito, minsan ay dumarating sila bilang banayad na bulong, mga palatandaan, at mga pagkakatugma na makikita lamang ng mga matang bukas at pusong handang makinig. Ang mga Pilipino ay likas na sensitibo sa mga mensaheng ito dahil itinuturo ng ating kultura na walang nangyayari ng basta-basta. Isa sa mga unang palatandaan ay maaaring lumitaw sa iyong mga panaginip. Maaaring makita mo ang mga imahen ng dumadaloy na tubig, kumikislap na barya, o isang mahal sa buhay na nakangiting nakatingin sa iyo. Hindi ito basta aksidente, mga simbolo ito na ang iyong intensyon ay nakarating na sa espiritual na daigdig. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mga panaginip ay tulay sa pagitan ng kaluluwa at ng banal. Pansinin ang mga ito at isulat pagmulat mo sa umaga. Isa pang senyales ay maaaring dumating sa anyo ng mga umuulit na numero. Pagkatapos ng ritual, maaari mong mapansin ang labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, o walong daan at walumput walo na paulit-ulit na lumilitaw sa orasan, resibo, o plaka ng sasakyan. Ang mga numerong ito ay kumpirmasyon na ang iyong kahilingan ay umaayon na sa enerhiya ng universo. Para sa maraming Pilipino, ang bilang na walong daan at walumput walo ay matagal nang iniugnay sa swerte at kasaganaan. Ang madalas itong makita ay tila banayad na pagtango mula sa universo. Maaari ka ring makaranas ng mga hindi inaasahang pagkikita. Marahil may biglang tumawag na matagal mo nang hindi nakakausap, o may estrangherong nagsabi ng mga salitang tumagos sa iyong puso. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga estranghero ay minsan mga mensahero, ipinadala ng Diyos o ng espiritual na mundo upang kumpirmahin na paparating na ang mga biyaya.
Mismong kalikasan ay maaari ring tumugon. May mga nag-ulat na matapos ang ritual, narinig nila ang patak ng ulan kahit na maliwanag ang gabi. Sa ating kultura, ang ulan ay madalas ituring na biyaya, isang paglilinis ng lumang enerhiya at pagbubuhos ng bagong mga oportunidad. Mayroon ding nakakakita ng mga ibon na tumitilaok sa kakaibang oras, o mga paru-parong biglang sumusulpot, na pinaniniwalaang nagdadala ng kaluluwa ng mga mahal sa buhay. Sa praktikal na aspeto, maaari ring lumitaw ang mga palatandaan bilang maliliit na himala, makakita ng pera sa daan, makatanggap ng tawag tungkol sa bagong oportunidad sa trabaho, o makaranas ng biglaang gaan ng pakiramdam matapos ang matinding stress. Maaaring simple ito, ngunit patunay ito na ang iyong ritual ay nagbukas ng galaw sa iyong kapalaran. Ang susi ay kamalayan. Huwag mong baliwalain ang mga pangyayaring ito bilang simpleng coincidence. Sa kulturang Pilipino, alam natin na ang c coincidence ay madalas na ibang salita lamang para sa tamang oras ng Diyos. Kapag nakita mo ang mga palatandaang ito, ibulong ang isang pasasalamat. Bawat isa ay mensahe na ang iyong biyaya ay nasa daan na patungo sa iyo. Mga biyayang nagaganap: pag-ibig, kayamanan, at paggaling. Kapag isinagawa ang ritual ng may katapatan at pananampalataya, ang mga biyayang sumusunod ay madalas na nagiging makabuluhang pagbabago sa buhay. Ang gabay ni Baba Vanga ay hindi kailanman tungkol sa mga hungkag na pangako, ito ay tungkol sa transformasyon, tungkol sa pag-aayon ng iyong espiritu upang sa wakas ay bumukas ang mga pintuan ng langit para sa iyo. Para sa mga Pilipino, na likas na inuuna ang pananampalataya sa pamumuhay, ang mga biyayang ito ay mas malalim na nararamdaman. Talakayin natin kung paano sila nagaganap sa tatlong makapangyarihang larangan: kayamanan, pag-ibig, at paggaling. Kayamanan at kasaganaan. Isa sa mga unang pagbabagong mapapansin matapos ang ritual ay ang pagbabago sa enerhiya ng pinansyal. Bigla na lamang nagsisimulang lumapit ang mga oportunidad na dati ay tila malabo. Ang matagal nang hinihintay na promosyon ay maaaring sa wakas ay maibigay. Ang isang ideya sa negosyo ay maaaring makatagpo ng tamang katuwang o mamumuhunan. Maging ang maliliit na biyaya, tulad ng makakita ng pera sa daan o makatanggap ng regalo, ay mga palatandaan na dumadaloy na ang kasaganaan sa iyong buhay. Naniniwala ang mga Pilipino na ang pera ay hindi lamang salapi, ito ay enerhiya. Ang baryang ginamit sa ritual ay sumasagisag sa daloy na iyon. Kapag nabasbasan, nagiging magneto ito ng kasaganaan. Marami ang nagulat na nang itago nila ang baryang ito sa kanilang pitaka, tila mas tumatagal ang pera, gumagaan ang mga gastusin, at dumarating ang bagong mga pagkakakitaan ng halos walang kahirap-hirap.
Hindi naglilikha ng pera ang ritual mula sa wala, inaayon ka nito sa enerhiya ng kasaganaan upang ikaw mismo ang makahila nito. Pag-ibig at relasyon. Ang ritual ay tumatagos din sa larangan ng puso. Para sa mga naghahanap ng pag-ibig, maaaring dalhin ng uniberso ang isang taong bago na tila pamilyar, parang nakilala mo na siya sa ibang buhay. Para naman sa mga may sirang relasyon, maaaring lumambot ang puso, nagbubukas ng daan para sa kapatawaran o pagkakasundo. At para sa mga mayroon ng minamahal, lalo nitong pinapatibay ang samahan, ginagawang mas matatag at mas ligtas. Binibigyang halaga ng kulturang Pilipino ang pamilya at pagkakaibigan. Ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa romansa, ito ang pundasyon ng pagkakaisa sa ating mga tahanan at komunidad. Kapag binuksan ng ritual ni Baba Vanga ang puso, nagpapagaling ito ng mga sugat na matagal nang bumabagabag. Maaari kang managinip tungkol sa isang taong minahal mo noon o makatanggap ng biglaang mensahe mula sa matagal nang nanahimik. Hindi ito aksidente, mga senyales ito na tinatawag pabalik ng iyong enerhiya ang pag-ibig. Paggaling at kapayapaan. Sa huli, ang pinakamalalim na biyaya ng ritual na ito ay ang paggaling. Minsan, hindi agad ibinibigay ng uniberso ang gusto natin, kundi ang kapayapaan at lakas upang ihanda tayo para sa mas malalaking biyaya. Pagkatapos ng ritual, maaaring mapansin mong mas gumaganda ang iyong tulog, kumakalma ang iyong pagkabalisa, o gumagaan ang pakiramdam ng iyong katawan. Madalas sabihin ng mga Pilipino na kapag bigla kang nakaramdam ng katahimikan matapos magdasal, ibig sabihin kinuha na ng iyong mga anghel ang iyong pasan. Dala ng ritual na ito ang parehong enerhiya. May mga nakaranas ng paggaling mula sa matagal na karamdaman, habang ang iba naman ay nakadama ng emosyonal na paghilom, tulad ng tuluyang pagpapakawala ng lungkot o sakit. Ang paggaling ay maaari ring mangahulugan ng paglaya, paglaya mula sa utang, sa mga nakalalasong relasyon, o sa mga negatibong gawi na pumipigil sa iyo. Ang pinakadakilang regalo. Ang nagpapalakas sa mga biyayang ito ay hindi lamang ang kanilang anyo, kundi ang kanilang tamang oras. Dumadating sila kapag ikaw ay handa na. Ang ritual ni Baba Vanga ay hindi tungkol sa agarang kasiyahan, ito ay tungkol sa paghahanda sa iyo upang kapag dumating na ang kayamanan, pag-ibig, o paggaling, kaya mo itong panghawakan ng walang takot na mawala ito. Para sa mga Pilipino, ito ang pinakabuod ng biyaya, isang handog na kusang ibinibigay, ngunit dapat tanggapin ng may pananampalataya at pasasalamat. Kapag tinanggap mo ang mga regalong ito ng may bukas na puso, mas marami pang susunod. Ito ang pangako ng ritual at naghihintay ito para iyong angkinin. Kung narito ka pa rin at nakikinig sa mga salitang ito, tandaan mo, hindi ito aksidente. Hindi ka dinadala ng uniberso sa ganitong pagkakataon ng walang dahilan. Ang mensahe ni Baba Vanga ay naglakbay sa loob ng mga dekada, tumawid ng karagatan, at dumaang sa hindi mabilang na buhay, upang makarating lamang sa iyo ngayong araw. Ang katotohanang naririnig mo ito ay nangangahulugan na handa ka na.
Handa nang pakawalan ang sakit ng nakaraan. Handa nang tanggapin ang mga biyayang minsan mong inakalang imposible. Ang ritual na natutunan mo ay hindi lamang tungkol sa pagsisindi ng kandila o paghingi ng hiling sa labing isa oras labing isa minuto. Ito ay pagbubukas ng puso sa mahiwagang himig ng uniberso. Ang mga Pilipino ay palaging naniniwala na ang buhay ay higit pa sa nakikita, ito ay ginagabayan ng pananampalataya, mga palatandaan, at bulong ng kapalaran. At sa sandaling ito, tinatawag ng kapalaran ang iyong pangalan. Huwag kang magduda sa iyong sarili. Huwag mong isipin na hindi ka karapat-dapat. Bawat panalangin na bumulong ka sa dilim, bawat luha na lihim mong ibinuhos, bawat sakripisyong ginawa mo nang walang nakapansin, hindi kailanman iyon binaliwala. Narinig lahat ng uniberso. Ang ritual na ito ay susi lamang upang mabuksan ang pintuan ng mga kasagutang iyong hinihintay. Habang nagpapatuloy ka, itanim mo ang katotohanang ito, ang biyaya ay hindi dumarating sa mga habol ng habol dito, kundi sa mga pusong inihanda ng may pasasalamat. Lumakad ng may pananampalataya, at ang mga himala ay lalakad kasama mo. At ngayon, upang selyuhan ang enerhiya sa iyong loob, bigkasin mo ang mga afirmasyong ito. Hayaan mong maging ito ang iyong araw-araw na panalangin, ang iyong tahimik na lakas, ang iyong deklarasyon na nakaayon ka sa kasaganaan, pag-ibig, at kagalingan. Ibulong ito sa umaga, ulitin bago matulog, o banggitin tuwing makita mo ang numerong labing isa oras labing isa minuto. Isa sero makapangyarihang afirmasyon. Tinatanggap ko ang mga biyaya sa aking buhay ng may pananampalataya at pasasalamat. Karapat-dapat ako sa pag-ibig, kayamanan, at kapayapaan. Bawat panalangin kong ibinubulong ay naririnig ng uniberso. Dumadaloy sa akin ang kasaganaan ng natural at tuloy-tuloy. Ang aking puso ay magaling na, ang aking kaluluwa ay malaya, at ang aking espiritu ay matatag. Inaakit ko ang mga oportunidad na magdadala sa akin tungo sa tagumpay. Pinalilibutan ako ng pag-ibig, pinoprotektahan ako nito, at pinalalakas ako araw-araw. Nagtitiwala ako sa tamang oras ng uniberso. Pinalalaya ko ang negatibidad at tinatanggap ang mga himala sa aking buhay. Pinili ako para sa mga biyaya at inaangkin ko ito ngayon. Sabihin ang mga salitang ito ng may paniniwala at pagmasdan kung paanong nagbabago ang iyong buhay. Nakikinig na ang uniberso. Sa gabing ito, nagsisimula ang iyong bagong yugto.